Ganun yung pamangkin ko ba? Ay, yung mama.
Nahirapan huminga. Galing ka na ng doktor. Pabalik-balik ka ng doktor. Pero yung iniinom mo, yung tinitake ng doktor, may pagbabago, wala. Then, kasi tapatan tayo. Nakapambuhay dyan ka na. So, ganitong gawin natin. Lumapit tayo sa Ama na naniniwala ako na mapapagaling ka niya. Tama po? Kasi hindi ako magpapagaling sa'yo. Ang layunin ko po, patayin ko ang gumagawa ng tao. Ako pong bahala doon. Pero yung sabihin mong pagagalingin kita, kalokohan po yun. Kasi unang-una, hindi po ako Diyos, hindi po ako Ama. Pero wag po kayong mag-alala, gagawin ko yung best ko na sana gumaling ka. Sige po, sandal po. Simulan na po tayo. Kaya niya po, kaya niya. Ako pong bahala. Kasi ang isang tao, pag hindi ko kaya, hindi ko pakikalaman. Sige po. Ayan lang po. Sige lang po, sige lang po. Tiis lang. Huwag kang mag-alala. Kaya mo, Nay. Kaya mo. Naniniwala ka ba nagagaling ka sa Ama? Oh. Amen. Kakayanin mo. Okay. Sige po. Kasi kung hindi mo kaya, paparangkain kita.
Buti nga sinabi niya kaya yun.
Okay, sige. Sandal lang, Nay. Sandal. Ito yung sundo mo.
Tita, hawakan mo kaya. Nanay, hawakan mo.
Oh, sundo mong babae. Nakaitim. Ayun. Pikit. Ayun yung sundo. Alis, alis dyan. Satur, Arelpo, Tenet, Opera, Rota. Puh! Ikaw yung sundo, di ba? Ikaw yung sundo? Ikaw? Lubayan mo to, ha? Lulubayan mo to, ha? Huwag mo kukunin to, ha? Usog ka ako sir. Baka tamaan ka. Lubayan mo to, ha? Lulubayan mo to, ha? Huwag mo kukunin to, ha? Ha? O, sige. Tanggalin mo. Tanggalin mo, ganun. Tanggalin mo na lagay mo rito. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige, dalawang kamay. Kaya mo? Sige, oh, ganyan lang, ganyan lang. Papasukin natin yung kumulam. Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas. Lexum, po! O, ikaw yung kumulam? Ikaw? Ikaw yung kumulam? Ha? Sagot! Sagot lang. Sige, sige, baklas, baklas, baklas. Sige pa. Pahinga akong boting, ano, may takip. Kulong natin. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Lubayan niyo to, ha? Dahil, ha?
Aray ko!
Parehas. Parehas. O, sige, baklasin mo. Baklasin mo. Sige pa. Tanggalin mo lahat dyan. Tanggalin mo.
Opo.
Huwag niyo pakikialaman to ha. Arborin ko sa ito ha.
Opo, sige po.
Aarborin ko sa iyo ha.
Opo.
Nagkakaintindihan.
Opo.
Kaano-ano mo to? Kaano-ano mo tong tinira mo? Kaano-ano mo lang?
Ah. Ah.
Kaano-ano mo? Ayaw mo sabihin. Ha? Sige, baklas, baklas. Giginawa na ako ito pagkatapos nitong gamutan. Sige pa. Sige pa. Gagaling na to ha.
Opo.
May mismo ha.
Opo.
Nagpadala pa kayo ng ano, nakaitim mo. Ha?
Opo.
Tama ba ako? September 10, patay to?
Opo! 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 Opo!
Alas 9 ng gabi.
Opo!
Wala pong daano dyan, nakaano yung itim mo.
Opo!
Sige pa. Alas 9 ng gabi, patay to?
Opo!
Bakit ganon? Ba't bira kayo ng bira? Nainggit ka lang nagagalit eh. Papatayin nyo na. Sige, baklas, baklas, baklas.
Opo!
Sige pa. Sige pa!
Opo! Ayan na! Ayan na!
Nagagalit ka sa akin?
Hindi po!
Huwag ka nagagalit ha!
Natatakot ako! Takot ako!
Natatakot ka.
Nanginginig ako!
Ay bakit yung ginagawa nyo rito? Ah, tuwan-tuwa kayo? Ha?
Hindi na po! Hindi na po!
Hindi na. Uulitin ko, inggit galit.
Parehas po sila!
Parehas.
Opo!
Nainggit ka na, nagagalit ka pa.
Opo!
Ba't ang tanda mo na eh, tira ka pa ng tira.
Opo!
Ilan na napatay nyo? Gusto ko lang malaman. Ilan na? Ilan na? Ilan? Huwag mo sabihin ako pang magsabi sa'yo. 7 na?
Ay, ang dami po!
Ha?
Aray ko!
Dami.
Sige pa, baklas, konti na lang.
Alisin niyo na po!
Pakiano itong takip, kulong na natin, mahirapan.
Alisin na po! Alisin na po!
Pag ginanong ko, tara mo ha. Panginoon kong Isus sa aking dakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin ko gumagambala sa babaeng ito.
Alisin na po!
Sa may kwatri, sakmek.
Ah! Ah!
Agal! Pakilapit. Pakilapit. Eh, dito po ba? Ready ha? 1. Sara. Pangalan to?
Sandra po, Sandra.
Sandra Baltacon. Night, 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 night. Sige, pahinga ka muna, Nay, ha?
Hindi.
Painumin niyo muna po, madam. Sige, lalaki sa po yun.
Ito ka doktor na po yan.
Okay, shout out sa lahat. Nandito ako sa Guimba Nueva Ecija. Kasama ko ang aking pinsan. Okay, maraming salamat. Suportahan niyo po ako, ha? At na marami tayong magamot, no? Shout out kay Apo Marvin, kay Sis Maika, and Brother Teja, at kay Apo Rosita.